Ang una kong iniinda yung pagdumi. Kasi naranasan ko yung dumudumi ng parang taing kambing. Saka minsan walang lumalabas. Constipated talaga ako. So trinay ko, ang ginamit ko yung glutathione, collagen coffee, soya milk, saka yung black coffee. Napuna ko, dumadami <laughs> yung dumi ko. Marami na. Nagulat nga ako.
Sir, pwede mo masabi yung pangalan mo, edad at saan po nakatira?
Ako po si Dominador C. Manongdo, 77 years old, taga Matandang Balara, Quezon City.
Sir, bago kayo nakapunta sa AHLIVE Center, ano yung mga karamdaman mo, sir?
Ang una kong iniinda yung pagdumi.
Pagdumi.
No. Kasi naranasan ko yung dumudumi ng parang taing kambing.
Ah, parang sa kambing.
Oh, at saka minsan payat. Payat na, siyempre, alam ko hindi healthy yun. Saka minsan, walang lumalabas.
Ah, constipated.
Constipated talaga ako. Oo. Sinubukan ko yung, siyempre may mga reseta yung mga doktor. <laughs> So,
Tapos?
tumatalab naman pa minsan-minsan pero bumabalik din eh.
Mm.
So, narinig ko sa
Saan mo napakinggan itong AHLIVE Center na program?
Radio Veritas, minsan kasi nagising ako ng alanganing oras. <laughs> Pinipihit ko, narinig ko sa Radio Veritas.
Mm. Mm.
Oo. So, trinay ko,
So anong ginagamit mo na tingin mo okay yung pakiramdam mo?
ang ginamit ko yung glutathione, collagen coffee, at saka yung soya milk. Ayun. Saka yung black coffee.
Tapos, black coffee. So, glutathione, collagen and glutathione coffee, black tea, at saka yung soya.
Oo. Oo. Oo.
Oo. So, after nun, anong pakiramdam mo?
So, napuna ko, dumadami <laughs> yung dumi ko. Di ba? Marami na. Nagulat nga ako. <laughs> Siguro, iniisip ko, baka hiyang lang ako.
<laughs> Naiyak ka.
<laughs> Oh, ayaw ko. Kaya lang, itutuloy ko na. <laughs> Oh, di ba?
Okay. So, sa ngayon, wala ka ng problema doon sa pagdumi mo.
Ewan ko, kasi minsan lang ako, minsan dumudumi ako ng twice sa isang araw. Oh. Pero kadalasan sa umaga lang eh.
Yun.
So, tinutuloy-tuloy mo pa rin yung paggamit.
Oo, tutuloy ko yun, tutuloy. Oo.
May sakit ka ba before na like hemorrhoid or no?
Naoperahan ako ng hemorrhoids 2004.
Okay.
Ang hirap, ang sakit.
Oo.
Oo, 2004 pa yan.
Ngayon, na nararamdaman mo rin ba? Wala na.
Oo, wala na yun, wala na.
Wala na. So, nakikita mo na talagang nakakatulong yung Gluta Coffee na ininom mo, collagen.
Oo, nakakatulong yun. Kasi maganda na nga akong dumumi.
Bilis ka dumumi.
Oo. Oo.
Okay. So, sa mga may karamdaman, sir, na katulad mo na hindi pa nakahanap ng kalunasan, anong masasabi mo sa kanila?
Na dapat subukan nila yung ininom ko na mga supplement para maranasan nila kung gaganda ang kanilang pagdumi. Kasi marami, marami akong alam na hirap dumumi.
So, ano ulit, sir, ang pangalan mo, edad, at saan nakatira?
Ako po si Dominador C. Manongdo, 77 years old, taga Matandang Balara, Quezon City.